Two days ago nang matapos namin ang bahay na ito upang mailipat sa maayos na tahanan ang mag-inang nakatira sa basurahan. Pininturahan, binigyan ng maayos na kagamitan. Ngunit sa aming pagbabalik upang sana ay mag-ribbon cutting, ito ang aming inabutan. Basura ang nasa sa loob ng kanyang tahanan.
So magandang hapon sa inyong lahat. So papunta kami kay na Ate Aisa para yun nga po, mag-ribbon cutting. So dala po namin itong uh, stroller, tapos bigas, at meron pa pong mga gamit ni Nining Baby Faith dun sa motor. Meron pang gamit. Hello ate. Si Ate Aisa. Mag-ribbon cutting tayo ngayon. Maglinis ka na ng bahay mo?
Mm.
Ha? Hello? Pinuno mo na agad itong ano, ba't may bago ka na naman gamit?
Hindi, ano yan, gaganda ng gamit ng bata.
Ha?
Nagalagyan ng damit ng bata. Dati ko nang Durabox yan, hinabi, inanuhan ko lang.
Ilang araw lang tayo nawala eh. Pa tayo magsimulang ribbon cutting pala nito eh. Madumi na agad yung bahay mo. Ito yung bagong bili namin na yun. Hindi pa nalilinisan. Oh, may bago ka pang cabinet dito. Binigyan kitang cabinet.
Mm, oo, ano yan, Durabox yan.
Oo nga, I mean, binigyan kitang bagong cabinet ay. Gusto, gusto mo ng luma?
Yan nga.
Ito, bago to. Ay, ba't lahat ilalagay mo to sa loob?
Oo, alagay ko, ay napatuyo ko lang yung pinakang ano niya bago apasok ko sa loob. Kasi basa pa masyado.
Hmm.
Oh, gusto yun.
Kaayos-ayos po nung bigay natin cabinet sa kanya eh.
Ba't ito nilagyan mo ng dingding?
Oo, nilagyan ko gawa nung sa manika.
Oh.
Ay, kusina mo yun ay.
Ano ito?
Oo.
Kusina yan. Ito, sira na wari. Ito, oh, tulad ito.
Kung nag-aipon ka na naman ng mga basura dyan, te. Ay.
Kaya di atanggalin ko na.
Paano tayo mag-ribbon cutting kung ganyan na po ang itsura ng bahay mo? So, si Ate Lenny, yung kapatid ni Ate Aisa. So,
Nalinisan ko, ayaw pong palinisan.
ayaw palinisan. Nagagalit pa po.
Bago daw mapasok sa bahay.
Hmm.
Kaya man din po ako isang araw, walang ano, tumigil ako, takala ko nga na maghapon. Ay di na ako naglinis sa bahay. Ngayon sana linisan. Alas, linisan sana namin ay pag
Ilang araw pala na gagawin bahay niya eh, parang ano po, taon na agad na ginamit. Sobrang daming ano, basura na agad nilagay sa loob. Yung cabinet pong bago, nandun sa labas. Yung luma, nandun sa loob.
kaya mahirap.
Hmm.
Mahirap kausap. Kaya linisan ko sana po din. Kaya naman palinisan.
Baka, baka naman pagtagtag ni Rhea at balik na naman mamaya pag alis namin.
Ah, balik po. Gusto niyo talaga yung ganun? Hindi pa naman tulong sa iyo, ate. Eh, banit, di na tayo mag-ribbon cutting. Ganyan na lang, ah, bigyan na namin sa iyo yung tulong na binigay din sa iyo yung sponsor.
Ano yan? Sino nagpasok na rin?
Ha? Siya rin na nagpasok niyan. Lahat. Ito oh.
Hindi pa ugas.
Yun nga, yung mga ba bago lahat yan eh.
Ering ilaman na rin?
Oo, bago lahat yan, tol.
Oo, dinengding na rin.
Ang diningding, nilagyan ng dingding rin oh. Kaganda-ganda ng kusina mo ate, nilagyan mo ng dingding.
Ang mahirap na rin. Pag tinagtag niya, balik din mamaya.
Ah, balik din yan. Ito oh. Wala. Ito ka basura na ito ay nilagay pa din sa loob. May bago naman tayong binigay sa kanya. Hindi naman nalalagyan ng maayos oh. Ito, ang tagal na ito, hindi ba nahugasan na yun? Binili namin mga chupon.
Rin?
Ang ganyan.
Nari.
Ano yan? Mantika?
Tulok na.
Hmm.
Oh, ito bago ito eh.
Hmm. Ito, mas maganda pa nga itong bahay ni Ate Aisa kaysa bahay ni Tatay Jesus eh. Ang ganda yung pagkakusina nito. Malaki. Ito, mga, day, mga ano niya, teddy bear. Ito, bagahe, dapat din na to dito eh. Bag, hindi natin kasi makokontrol yung isip ni Ate Aisa kung ano man yung problema niya talaga. Ay naman.
Lagyan ng ganito oh. Basura na rin ito ay oh.
Ay, bago mo na bilhin.
Hindi.
Ang kakulay ay.
Baka yan yung sa bahay niya rin. Basura na ito naman. Hmm. Nilagay dito yung halaman niya. Ano tayo magagawa sa ganyan? Ay, ano yun natin yung yung pinakang Durabox na doon. Galing din sa labas.
Hmm.
Yung luma.
Hmm.
Ayun, nandito po sa may kusina.
Doon din galing po sa loob.
Sa labas din. Nakakot niya.
Hmm. Nasa kanya sa
Anong oras niya na ano, nakikita niyo pong dala-dala niya?
Hmm, kaninang umaga po tsaka ngayon pahapon.
Ah, kaninang umaga lang yun.
Hmm.
Ano?
Wala po na magagawa.
Kung kung apagsabihan na nagagalit pa po. Eh parang hindi na lang magkagulo, parang hinahayaan niyo na lang.
Hindi, hinayaan ko na lang po. Da karon sa sa marami kami mga tulong. Kaya po namin ay kaso lang wala tigas ang ulo.
Hmm. Eh, hindi na tayo mag-ribbon cutting din ate. Kaya na lang.
Oo, wag na po.
Ab, ma, ano na lang, dire-diretso na lang. Kung ano man po yung binigay sa kanya ng tulong ni sponsor ay bibigay namin sa kanya kasi sa kanya talaga yun.
Opo. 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 Oo.
Para kahit paano eh, wala eh, nakaka-disappoint din po sa nangyari dahil nakita ko yung bahay parang talagang ano, basura na naman po.
Ngani po.
Pinupuno niya ng ano, basura.
Hmm. Ano di ba nasabi ko may sarili siyang mundo po.
Hmm.
Yun ang gusto kong maigamot sa kanya po.
Yung pagpapacheck up po, kung ano po yung problema talaga.
Ayun po, yun ang hinahanap ko.
Hmm, sana may tumulong sa atin ate para pa-check up natin si ate.
Willing naman kami magkakapatid po. Oh, oh, para mabago baga po. Hindi puro laging ganyan po.
Pero siya ay nakakausap minsan ng maayos eh, no?
Oo.
Pero pagkausap ko pala siya, maayos siya na upo, upo.
Hmm, hmm. Kaso lang hindi po nasa loob.
Hmm. Parang nasa sarili niya na yung maghakot ng ganito po, ano, yung mga...
Hindi po. Hmm, sanay na siya po ay. Mahilig siya sa gamit.
Hmm.
Talaga po. Yun ang napagkakitaan niya po eh.
Hmm.
Kaya siya nag-aipon po.
Parang yung makikita niya sa kalsada, lalagay niya sa bahay niya tapos tsaka ibebenta.
Hmm. Opo.
Hanggang sa mapuno na ng basura yung bahay niya.
Hmm. Hmm. Para kung sa
Hmm, meron na naman doon na yun. Hmm. Kayo po naglinis ito.
Siya po.
Ang nilinisan niya.
Hmm, hindi ko na nga po pinakalman.
Hmm.
Siya nagalinis po kanina niyan.
Hmm.
Baka naman po may panahon talaga siyang gusto maglinis din siya. Nahayaan ko na po.
Hmm. Para walang gulo po, no?
Hmm, nasa kanya din naman po.
Hmm.
Kung ano may tulong po, ay di lang po.
Hmm.
Kaya natin, hindi na tayo mag-ribbon cutting, diretso na tayo, no? Bigyan na lang namin sa iyo yung ano, yung tulong na para sa iyo, no?
Mm, salamat po.
Mm-hmm.
Kasi siya, yun ay kasi ay kaano pala ang nun, kabag. Iniwan ko lang yun kasi wala na akong gamit, agalagyan ng mga
Nabigyan ka man din ng magagandang gamit kasi nalagyan mo naman ng ano, luma, mga basurang gamit.
Yan. Dumi niyan oh. Yung cellphone ng ano, ano.
So yung mga kababayan, at yun nga po, uh, ngayon sana yung ribbon cutting ng bahay ni Ate Aisa, yung pinagawa nating uh, pangatlong pabahay dito sa Oriental Mindoro. At yun nga po, nakita natin na ganito yung uh, bahay niya. So hindi na natin gagawin yung ribbon cutting. Bibigay na lang po natin yung pinapaabot na tulong para kay Ate Aisa ng ating mga sponsor. So meron kaming dalang mga stroller, bigas at uh, gamit ni Baby Faith. So, ito ate, bigas. Tapos solar para may pangilaw ka sa gabi, ano. Automatic merong ano, ilaw dyan. Tapos ito stroller ni Nining para hindi mo na biyabit kada lalabas ka, isasakay mo na lang dito. Hindi ka na mahirapan maglalakad. Hmm. Yan. Hmm. Yeah. Ano ba to? Hmm. Stroller ni Baby Faith, oh. Tapos diaper. Hmm. Ito, oh. Tama. Bear Brand Junior. Hmm. Ito kasi yung pinapainom ni Ate Aisa sa anak niya. Hmm. Ito. Diaper. Tapos ito, mga damit niya. So may nagpadala po sa atin mga damit. Galing kay Ma'am Sara. Thank you very much po kay Ma'am Sara. Nagpadala po ng mga damit para kay Baby Faith. Malaking tulong po ito para sa anak ni Ate Aisa. At nagpapasalamat din po ako kay Ma'am Betty sa pagpapagawa ng bahay. At sa mga anonymous sponsor po natin na nagbigay po ng diaper, gatas, solar, stroller, at bigas. Yan, thank you very much po kay Ma'am Ano. So yun nga po, wala mang ribbon cutting ay masaya naman po yung ating uh, pagbibigay para kay Ate Aisa. So hindi na lang natin siya i-stressin kung sa ganun ay parang ayaw niya ng kalinisan ay rerespetuhin na lang natin siya kasi si ate ay mental uh, disorder. Mahalaga naman ay Nakapagbigay pa rin tayo ng tulong at kahit papaano po ay naging uh, maayos po yung kanyang uh, pamumuhay dito. Nailipat natin sa maayos na bahay. Unlike po dati sa bahay niya na sira-sira at halos sa uh, hindi na po may tsurahan. So ngayon, kahit na ganito man po yung kanyang pinaglalagay sa loob ay lawakan na lang natin po yung pangunawa natin para sa ganitong uh, kalagayan kay Ate Aisa. Masaya ka ba, ate? Masaya?
Masayang masaya ako.
We, parang hindi naman.
Oo nga. Masaya nga rin po ako at mm, bihira lang mangyari sa buhay ko to.
Hmm.
Kasi wala, ulila na kasi kami, ulila na kasi kami.
Ay, mga kapatid mo.
Ay may bu- may sariling pamumuhay sila, hindi na sila makaano.
Andiyan naman yung mga kapatid mo para suportahan ka din, alagaan ka. Hindi ka naman pinababayaan nun. Kaya sana, huwag mo mamasamain kung ano man yung gusto nilang mangyari sa iyo. Kasi minsan, nakikita nila na iba na yung ginagawa mo, kaya ginagabayan ka rin. So, hindi natin siya masasabihan ng maayos kasi hindi naman tayo kaano-ano. So, ang mahalaga sa atin ay maibigay natin yung tulong para kay Ate Aisa. Hmm. So, ito ilalagay natin, ate, ano? Solar mo para hindi ka madiliman din sa ano, gabi.
Oh.
So, automatic naman tong iilaw. So, yan, kapag nagre-red po, ibig sabihin po ay nag-charge po siya. So, papatay natin siya, i-auto na lang natin. Hmm. Yan. Yan, naka-auto na po yan. Uy, hindi pa madilim. Yan, auto na. Ilagay natin kay Ate Aisa at yun nga po, nilagyan na po natin ng uh, solar light. Nasa ganun po ay meron siyang ilaw at di na siya magbukas ng gasera. So napakadelikado po ng gasera dahil baka mamaya po matapig ng bata, masunog pa yung bahay niya, no? So masaya ka ba, ate, sa mga natanggap mo ngayong araw?
Mm, masayang masaya.
Yan ang pinakang regalo namin sa iyo, no? Bahay, gamit, tapos itong mga kakailangan ng anak mo, no?
Mm.
Hmm. So siguro, kung ano man po yung ganyan. So ibibigay na po namin yung remote sa iyo, ate. Ito po yung, alam mo nang gamitin to?
Hindi pa po.
Hmm. So naka-auto naman siya. Ibig sabihin po, paggabi, kukusa po siya mabubuhay.
Mhm.
Kapag wala ng araw, mabubuhay po siya. So itago mo na lang ito ng maayos para na sa ganun, pagka kailanganin mo ay magagamit mo, ano? O papaturo ka na lang kay Ate Lenny, ano?
Mhm.
Hmm. Ito po. Hmm. So yung mga kababayan, nagpapasalamat po ako kay Ma'am Betty, sa mga anonymous sponsor po natin, kay Ma'am Sara na nag-donate po ng uh, ito po mga damit ng pambata. At sa Tau Gamma Phi, sa kasama natin nung una naglinis po ng paligid ni Ate Aisa. Yan, thank you very much po.
At yun po, ang mahalaga po ay lipat natin sila sa maayos na tahanan. Unlike po nung dating bahay niya dito sa harapan niya na sira-sira, no? At kahit papaano po ay malaking tulong na rin po yung nagawa natin para kay Ate Aisa. Maraming maraming salamat po sa kasama natin si Don Pipoy Vlog. Yan, paki-subscribe niyo po yung channel niya, Don Pipoy Vlog. And also sa Facebook uh, channel niya, kita niyo po sa screen. So yun nga mga kababayan, at maraming salamat po sa suporta na binibigay niyo po sa Ren Vlogs at patuloy niyo po suportahan na mas marami pa tayong matulungan dito sa Oriental Mindoro. So ate, may message po ba kayo?
Nagpasalamat na lang po ako dahil talagang walang-wala kami. <laughs> Nagpasalamat na lang po.
Hmm? Hmm. Baka bukas ay may boyfriend ka ng dala din eh.
Ay, wala po.
<laughs> Di ba?
<laughs> Wala.
Wala ba ka? Ha? Hmm. Ay, ganda ng bahay mo. Baka mamaya may sumama sa iyo.
Wala man po.
Hmm. And so, yun nga po. Oh, lagi naman namin inuulit sa iyo na alagaan yung bahay at maglinis, no?
Mhm.
Thank you very much po sa inyong panonood. And dito ko tatapusin yung vlog ko. Thank you po. Peace out.